Hi everyone! Kumusta ang lahat? Mga kaibigan ko dito sa Y T. Pasensya na, ngayon lang ako ulit nakakapag-upload kasi naging busy ako sa ilang araw na lumipas. At yun nga guys, syempre naghihirap, nahihirapan din tayo minsan gumawa ng content, lalong-lalo na kapag uh, syempre nag-iisip nang nag-iisip tayo kung ano yung dapat nating i-upload, 'di ba? So, lalo na kasi dito sa Y T. Alam mo yon, um, ang dami-dami na talagang mga huminto kasi nahihirapan na rin talaga sila kasi lalong-lalo na kapag walang-wala ka talagang viewers. Tapos wala ka na rin mga supporters. Mahirap din kasi kapag uh, lagi kang nakasandal sa mga kasamahan, lalo na may grupo-grupo kayo. Mahirap eh kasi pagka wala silang gana, hindi sila, hindi, parang nahihirapan na rin silang magsus- magsuporta sa'yo, hihinto na rin sila, so wala ka na rin views. Kaya nga mas maganda talaga na wala kang kinakapitan. Kumbaga, gumawa ka lang ng sarili mong uh, content, sarili mong diskarte, na hindi ka sumasandal sa kanila kasi bahala na kung, kasi kung ano, kasi magsasawa sila eh. So, bahala na kung may manood o wala. At least, wala kang iniintindi na kailangan mo silang balikan, kailangan mo silang panuurin, kailangan mo silang, alam mo yon, suportahan. Mahirap na yung may marami kang obligasyon eh, tapos kulang ka sa mga gamit. Lalong-lalo na sa mga iba na tulad ko na isa lang yung cellphone, walang ibang gadgets. So, bibigay talaga yung mga kagamitan mo, bibigay talaga yung cellphone mo kung lahat yun ay susuportahan mo para lang makahakot ka ng viewers, makaipon ka ng revenue. Mahirap eh. Kaya huminto din talaga ako guys sa pag suportahan sa mga bananas, pagdidikitan, yung mahirap. <clears throat> Mahirap yung may is, may ano, may obligasyon ka sa kanila. Nahi, syempre mahihiya ka naman sa kanila na hindi mo sila balikan, hindi mo sila suportahan, 'di ba? So mahirap. Kaya huminto ako guys, huminto ako talaga sa mga ganun. Mas mas gustuhin ko na lang yung yung sarili kong diskarte na na yung manunood is kusa, kusa, kusa silang manunood, <clears throat> kusa silang mag-react, kusa, kusa, walang ano, at least wala kang iniintindi na responsibilidad na kailangan mong gawin para sa kanila.
Kaya, di baling mabagal basta mayroon. Kahit papano mayroon. So, ganun lang guys. Tuloy pa rin tayo. Huwag natin hinto kasi pinaghirapan natin to eh. Pinaghirapan natin dati, pinagpuyatan natin. Sayang din eh. Sayang din yung, yung mga iba nga naghihirap para ma-monetize. Pero tayo dahil monetize na tayo, ituloy pa rin natin. Mahi, ma, masasa, sayang din kasi. Sinta-sintabos man yung pumapasok, okay lang, at least mayroon. So, ituloy pa rin natin. Huwag natin hayaan na yung ano natin, yung yung channel natin is maglaho na lang kasi kung hindi kasi natin i-update, ano din eh, lalagasin din ni Y T. Tapos, lalagasin yung views mo, yung subscribers mo. Basta kung ano na lang yung maisip natin i-upload, wala nang problema dun. Basta mayroon na tayong mai-upload kasi yun naman ang mahalaga eh, na mayroon kang mayroon kang mai-upload sa araw-araw, sa kahit sa isang linggo, dalawang beses. Okay na yun. So, yun lang guys, nag-update lang ako dito kasi nga mga four days na akong hindi nakapag-upload. So, thank you pa rin sa mga nanonood. Kahit papano, mayroon pa rin. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, thank you, thank you guys sa inyong suporta. Thank you for watching.